Yun! Hi mga bro, and welcome sa aking channel at usapang e-bike naman tayo ngayon, no? So kasi itong e-bike na to is maano siya, yung matagtag talaga. So konti lang yung ano niya, konti lang yung play nung shocks niya sa likod. Kaya bumili ako sa Lazada ng ganito. Ayan. Ayan, 250mm to. Itong shocks na to, no? So buksan natin. Ayan. Ayan, 250mm siya. Ayan, ito siya. Ayan. Ayan, 250mm. Ayan, yan siya. So, i-install ko to dito. So, makikita nyo, ito yung naka-install ngayon, no, sa ano. Ayan. Kung makikita nyo, parang ano siya. Maliit lang, manipis. Ayan. So, papalitan ko siya nito ng mas mataba naman. Yun. Okay, sige. Try natin palitan. Ito, ang ginawa ko mga bro, ito. Tinanggal ko muna to. Luluwagan ko muna mga tornilyo dito. Meron yan apat, ayan, tsaka dito, ayan. Ang size niya is, 17. 17 yung size niya. Tapos yan, dito. Ito din, tatanggalin ko din. Ngayon, wag na wag niyo isipin na dito nyo kakalangan sa part na to. Gagamitan nyo na ito. Hindi pwede. Kailangan, ang kalang niyan is between dito tsaka dito. Or sa sahig. Pero dito, ang kalang niya dito sa chassis ng ano, sa taas. Kasi, pag tinanggal na to, syempre, magkasarado tong dalawa. Magaganyan yung dalawa. So, hindi mo na malalagay itong isang to, tapos babagsak pa, tapos masisira, may mukhang masira pa dyan. So, ang gagawin mo is, ang kakalangan mo, itong part na to. Ayan, kakalangan mo. Kalangan mo dito, pupunta dito, or galing dito, papunta sa sahig. Yun. Hindi itong part na to ang kakalangan mo. Ito. Okay, so, pakita ko sa inyo. Ayos na dito. Sa kabila naman ako. Hindi ko tinanggal yung tornilyo muna kasi para safety din. Mamaya ako na tanggalin pagka maluwag na lahat. Tapos may kalang na ako dito.
Ihila ko na siya. Yan. So, try natin kung kasya. Uy, so pasok. Pasok siya. So, pwede, pwede. Yan. Pwede. So ngayon guys, tutuloy natin yung pagtanggal nitong mga to. Dalawa sila tatanggalin ko kasi mas mahaba to. So, hindi makaka-expand ng mas mataas yung part na to. So, good luck sa atin. Safety first. Siguro natin ito nakakalang. Tapos nilagyan ko siya ng kahoy dito sa part na yan. Ayan oh, may kahoy dyan para hindi masira yung frame. Para maging ano siya, pantay ang pagkakatulak. Okay, tara. Natin. Dahan-dahan natin yung ano, tanggalin. So isa, one down. Okay. Tanggal na, mga bro. So, ayan. Tatanggalin na lang natin itong isa. Ayan. Tanggal na parehas. So, ngayon, papalitan natin siya ng... So, tataas natin ito mga bro. Okay. So, kabit na natin yung shocks. Ang mataas talaga siya. Kailangan pa i-adjust. Yan, pasok na. Kapit na.
Yan. Lapit na mga bro. Madali na yung kabila. Kasi tapos na yung ano eh. Tapos na yung adjustment natin. Yan. Safety na. By the way mga bro, no? Ang kagandahan nito kasi kung mapapansin nyo kanina bago ko siya luwagan, hindi siya yung luluwagan ng kamay lang. Meron siyang parang ganito. Ibig sabihin nito kasi, hindi siya yung parang lumuluwag basta-basta. Ng ano, kailangan mo pa siyang tanggalin using ng mga tools. So hindi mo siya mga iikot ng kamay, kaya safety din. Maganda na rin features ng ano, features ng ganitong mga e-bikes, no. Uy, huwag kang bumalik dyan. Huwag kang bumalik sa akin.
Stop it! Stop it! Hey,
Pira ko.
stop it!
Uy! Okay, so naikabit ko na. Grabe, ang hirap, no? <laughs> Kung meron kayong mas madaling ano, mas madaling paraan para ikabit yan, ano nyo lang, comment nyo lang sa baba kung paano nyo ginawa yan. So, ayun lang nga, kailangan talaga meron kang kompletong tools na ano na ganito. Kahit pa paano may ganito ka, yung ganyan, yan, para ano sa 17, ano, 7, tapos 17 yung ano, yung mm yung ano niya, yung sa tornilyo. Ewan ko lang kung parehas sa ibang ano, sa ibang e-bike, no. Ayun, tara, test drive natin. Tara, palitan ko na. Okay, so, ayan, no. Kasama ko pa anak ko para matesting namin yung ano, yung bagong shocks niya sa ano. Ayan, tingnan natin. So far okay naman, wala naman masyado pinagbago. Tumaas lang ang konti yung likod. Pero yun nga, syempre pag tumaas ang likod, mas maganda pag nasakyan. Eh, lagi naman kami may bitbit eh. So ginagamit mo to para sa service, di ba? Ayan. Okay. So tignan natin. Ganun pa rin naman, medyo konti na lang yung, kumonti yung tagtag niya. Kumonti siya. Ayan. Buksan natin konti.
Mas namin konti. Oh, mas gumanda. Oo. Hindi siya ganung ano. Ayun. Ramdam ko na na hindi masyadong tagtag. Ayun. Ayan. Ayan. Sakto. Hindi na siya ganung katalbog. Ayun. Oo, ang ganda. Ayos naman. Ayan, konti na lang. Ayun, konti-konti na lang. Ayan siya. Ayan. Ayan, saan merong ano, humps. <laughs> Ayan. Bebe, okay ka ba dyan? Ano ka ba naman? Nilagyan ka pa ng ano, pala, oh, DJ. <laughs> Ayan. Enjoy, kita nyo naman, enjoy na enjoy yung anak ko. Oh. Safety yan. Naka seatbelt yan. Ayan. Naka seatbelt yan. Oh. Seatbelt. Oh, diba? <laughs> Okay. So, okay guys. So, ayan.
So,
Oh. Oh, say bye-bye na. Bye-bye.
bye-bye.
Bye-bye, DJ.
Bye-bye.
Bye-bye. Subscribe! <laughs>